Morning again. Nandito na naman ako sa aking garden. At mayroon ako ditong siling panigang at yung ating bell pepper na kailangan na nating ilipat dito. Tapos yung siling panigang natin guys, i-ano na natin, direct na natin sa lupa. Hindi na natin ipunla-punla para hindi na tayo maglipat-lipat. Para ano na lang natin siya. Ayan. Bago niyan, tanggalan muna natin to ng mga damo dito. Kasi ang dami pang damo. Bago natin itanim, di ba? Saglit lang naman yun. Kasi hindi naman natin tanim lahat. Dahil magtanim tayo sa isang puno, dalawa. Para pag namatay man yung isa, at least may isa pa. Diba? Nakita na natin yung ating ano, pangmalakasang headband. <coughs> Excuse me. Ayan na siya guys. Yan, yan lang. Yan lang siya hanggang doon. Tapos yung doon, tsaka na yan, magtatanim muna tayo. Okay, let's go. Tanim na tayo. Unahin natin yung ating bell pepper, guys. Kasi yung siling panigang natin doon na yan sa kabilang side natin lalagay. Yung siling panigang muna yung unahin natin ngayon. Medyo ilayo-layo lang. Ay, yung bell pepper pala, sorry.
Ayan. Dalawa-dalawa lang sa isang puno para pag na in case na namatay yung isa, may isa pa tayong mabubuhay. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano siya itanim. Ayan, yung ganito lang. Makikita nyo ba guys? Hindi. Wait lang. Ilapit ko kayo. Yan, dapat ganyan kalayo. Nandyan yung isa, tapos dito yung isa sa dulo. Ay, saka ano naman. Huwag natin ilapit kasi maparehas yan sa aking unang tinanim na magkalapit lang. Yan. Tapos, kuha ulit tayong dalawa. So, itanim natin. Dalawa-dalawa lang para ano. Ayan. Tapos, dito sa dulo. Ito yung ano dyan. Kikita nyo pa ba ako guys? Ay, hindi nyo na ako nakikita. Kikita nyo pa ba? Ayan. Ayan. Tapos, dito na tayo. Kailangan ganun din. Kung gano'ng kalayo doon, ganun din dito para hindi sila magkauntugan. Pagkatapos niyan, diligan na natin. Kasi kailangan niya ng tubig. Kailangan nila ng tubig. Ayan. Ganyan lang sila kalayo, diba? Teka lang. <coughs> Last me. Ngaching ako sa, ano, sa sili. Masyadong matapang yung sili, guys. Ganyan lang. Then, dito.
Medyo matigas na lupa dito ay. Ay, may kahoy. Try natin dito. Ito wala. May kahoy dyan sa kabila eh. Kailangan ipantay siya natin bago siya natin ibaon. Ganyan. Tapos hawakan natin yung dahon niya. Para yan yung matirang ano sa taas. Yan, ganyan lang siya. Tapos next, dito naman tayo sa yan. Bali, yung nagawa lang natin, ayan, tatlong ano lang siya. Sa dalawa, tatlo. Kasi hindi na siya pwedeng <laughs> hanggang doon dahil may papaya tayo dyan. Tingnan yung papaya natin. May bunga natin. Papaya natin. Ayan o. Nakita nyo yan. May bunga na siya, diba? Okay, let's go! Ayan, mga guys. Mayroon tayo dito mga kawayan na mga pinutol-putol at atin niyang ilalagay para hindi siya maapakan. Kasi pagka mayroong ganyan guys, so alam ng tao na may ano siya, may tanim. Kasi pagka walang ganyan, ayan, ganyan lang oh. Kasi pag walang ganito, sabihin eh wala siyang tanim, maaapakan lang siya. Diba? Ganyan lang. Ganyan lang natin. Para sabihin na may tanim siya, diba? Oh, ganyan lang. Kaya tapusin ko lang. Ayan na siya guys. Natapos ko na siyang lagyan lahat ng kawayan. Ayan na. Diba nakita nyo? Tapos ang gagawin ko na naman, diligan natin yan. Ayan. Natapos na natin yung diligan guys. At magtanim na naman tayo ng panibago. Ayan guys. Ayan na naman yung ating siling panigang na ilagay ko na. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi masi-shorts ako sa oras. So, ayan, tinanim ko na siya at nilagyan ko na rin siya ng kawayan. Ayan. Didiligan na lang natin guys. Okay, kuha lang akong tubig. Ayan guys, at may dala na akong tubig. Didiligan ko na sila.
Ayan, tapos na natin diligan. Ayan guys, na ano ko na rin yung naayos ko na rin yung aking mga tanim dyan. At mayroon pa akong sobra dito. Hindi ko alam kung saan ko itatanim pa kasi titingnan ko pa kung dyan ko itatanim sa loob na yan. O magbunot ako dito para doon na lang siya itanim. Titingnan natin yan mamaya guys. Pero for now, uwi muna ako sa bahay. Tsaka didiligan ko muna yung dalawa kong nabunot na ano, na bell pepper na old kasi nilipat ko lang sila dahil lumalabas na yung mga katawan nila. So kailangan ko silang ilipat ng pwesto. Ayun, didiligan ko na sila guys. Ayan, tapos na. At yung bagong nating tanim na bell pepper. At nandun yung ating siling panigang. Yan, kasi para mas marami tayong makuha, diba? So, yun lang guys. Thank you for watching everyone to my mini vlog for today's video. Ayan, thank you, thank you so much. Bye, bye, bye everyone. Yahoo!